Kuys Jhong, nakasabay si Paulo Avelino sa parking lot. Alam na agad kung bakit naroon si Papi. Sinundo agad si Missus after showtime. Alam niyo naman na tapos na ang taping ng My Love Will Make You Disappear. Nagtataka tuloy sila bakit may pagsundo pa rin. May date na ba na magaganap kaya ang dalas? Sadyang nasanay ito si Papi. Ayon niya sa mga komento, si Kim Chiu napaka down to earth. Ayan siguro yung mga bagay na nag-udyok kay Paulo para mahalin ito. Sa panahon ngayon, napakahirap nga talaga humanap ng ganyan. Ang isa nga sa na-adapt ni Paulo, yung pagiging palangiti at good, good vibes. Palagi. Grabe din mag-appreciate ng mga fans. Ayon pa sa isang komento, iba talaga si Lord. Pinagtagpo ang mga mabubuting puso. Ang saya namin nang makita kayong very sweet sa isa't isa. I always pray for your success and safety. Excited na akong makakita ng mga cutie babies. Halata din naman na si Paulo ang unang na-inlove. Kilala niyo naman si Chinita Girl na galing sa breakup. Kaya feeling ko true yung sinabi na, na nagdadahan-dahan silang dalawa. Nang sa gayon, walang pagsisisihan. Hindi nagpapapressure sa ibang tao. Just go with the flow. Anong sa inyo rito sa new update na ito? Bangers din ba kayo sa palaging inilalabas na mga Showtime host? Kasi makatotohanan talaga at maraming resibo.